Bada na makaron si Sir Andres Macahilig sambati mo sa rekara naka-witness it rekara insidente it paggagumpat ito sang ka Fortuner ya kara sa may under construction karon nga tulay sa Sitio Hagakhak, Barangay Tugas, sa atoy karon Banwa ita Makato. Sir, una sa tanan, mayad nga agahon.
<unintelligible>
Okay. Mga unong oras napanuhan naton dong raya karang sa akin na bimana, sir?
Pa 12:00 eon to.
Mga alas 12.
Oo, nabatian ko man lang nga nagyagapok baea.
Ah, okay. So wa man imo nimo nakita.
Uwa.
That time nag-alin ikaw, sir?
Gapatueog.
Aga pakatugog ko tingkata.
Habugtawan ko lang. Habugtawan ko lang nga <clears throat> may nagagapok.
Ho. Tapos paano nimo na sayuran nga sakyan eh, sir?
Ay dali-dali man gyapon bangon.
Oo.
Ag agtunan ko idto.
Mm.
Tapos iniwag man ako, wa man ako nakita.
Mm.
Pati ro kanding to ay nagaminihi.
Mm.
Hay may flashlight ako nga daea hay gin-iwagan ko ta ba ito, may naghahayag pa biya ito sa idaeom baea.
Ah, okay.
Hay saeakyan ta makon ay nangayo dan bulig to sa tabok ko.
Ha.
Dito sa barracks baea.
Tapos
Ay tapos ay nagbugtaw man ta imaw ag nagkuan man dayon kami balik agayaw nagpukaw na may si engineer.
Mm.
Ay tawag na may ito kay kapitan.
Oo.
Tapos ay abo man ta nag-agabot ay nga ano nagbulig ito nagpinukaw man daig to.
Mm.
Ay galing wa man it nag ano ho nagdesidir ba nga mag-usob ay nahadlok man.
Wa pagadat naggunip that time nga
Wa pa man <clears throat> temprano pa man to ay. Tapos ay nag ano pulis ay nag-abot yung una.
mga anong oras nag-abot to pala, sir?
Ya sobrang alas 12.
Sobrang alas 12. Ah, okay. So after it police nga nag-abot, sir, wa pa taro aton nga rescue team ay bimana kunta, wa pa ta.
Wa pa mga angan-angan pa ta naabot.
Mga anong oras pa ta naka ano ya, sir?
Ako ng oras ay nag-uli tabi ako dayon.
Ah, okay. So doon man lang imo nga kwan.
Basta kabuo ko nanday mga alas 3:30.
Ha. Ngani, anang kabuhay ta no, pilat ang inoras man before imaw nga naano gid.
Nakalak abi ang saeakyan kuno hindi nanda maano.
Uwa,
Ginyuro pa nanda.
wa mata nabasag ana nga windshield.
Basak kuno ito, basag ay pero sa anang kuan hindi mo mabuo bagay.
Pero
Ano ho nakalak anang pertahan.
oo. Okay. So wa it ano di karon, sir, oh? Signages that time nga nakuan daya? May una?
Wa.
Uwa. Open ta imaw.
Di ka to?
Oo.
Ay sirado ron, ana ginsunggaban. Kita mo nigto yung tan-aw mo.
Oo.
Sunggaban na na.
Ding dire-diretso na naghihapon.
Kay karaho. Pero wa ta kami kapano nga nag sugod mo ina pagka ano man lang paghugog man lang atong nagyagap nag ano ba yagpok nga atong hambal tulay ba naguba.
Oo. Paghugog ko't ano. Mm. Oo.
Duyon man lang.
Di kara sa ano nga ra, kat sa rayang parang ano bimana nga ra, cottage cottage, wa it ano karon that time, wa matawo.
Wa.
Ikaw man lang gid di kara.
Oo. May tawo matay na ron na Tako nakapan-o man ro tawo ina.
Hmm. Oo. Mauno kabaskog gid ro ano ngara, syempre.
Mabaskog ra anang impact ron iya eh.
Daw
Mugawan ngani ako, dali-dali ako.
Nagkuan gid ro tubi ngara, sir, oh.
Bangon niya Oo, ito ron, no.
Kimo, abot. Ah, okay. So, diyon nga, ano, may maabtik mating ano, sir, nga nakabugtaw ka mating?
Ay, siya makibuton man ako. Ano, gagagapok kay bugtaw gagi.
Oo, ag nagabantay ka bit ano dikara, no? Mabuhay ka na ano, sir? Imo ra yang Imo nga fish pond daya?
Buhay yun ako. Wa man ako dayat nabantayan. Ga ano man lang ako. Ga mga kuan ba, gausoy ba't mga shell nga iya man tang dikara gauli.
Ah, okay.
Sari-sari mga
Imo daya, imo daya, dikara ikaw nag-istar?
Dikara.
So, pag ano kabii, ano ro ginpatigayon karon nga rescue operation kara, sir? May mga divers gid nag-ano ya?
Oo, may ina mat-ang. Pero pag kuan niya to, ay nag-uli ta ako na nahadlok ta ako na magpamantaw it kuan niya ron, magtunga <laughs> baga. Ay, dahil naagyan nga tabay nakon nga to nga may namatay baga, may apok baga halin sa madalag nga to nga unga iya ho. Ay, nagpamantaw ako. Ay, wa ta tueog pilang gabii.
<laughs> Napunaw, napunaw.
Ginatinugo ko ta bay nagabinuea ra ang baba.
Oo. Medyo dikara nga part, no, imo gin-ano ta, ginhaw-as.
Oo, rikaron ga ato na daging guyod ron paagto iya. Parang sakay.
Sige. So, diin lang, sir, abo gid nga saeamat.